Mga kapatid, itong propesya ni Daniel na papaloob sa 70 linggo ni Daniel. Ating basahin sa pahayag sa 8 talata 10 hanggang 11. Itong mensaheng ito ay magbibigay na dagdag na kaalaman sa atin na hindi lahat ng mangyayari sa buhay ng tao ay pagpapala. Ito rin binibigyan ng puwang sa atin ang pagdating ng paghatol, kaya makinig sa pahayag na ibinigay sa atin. Pinatunog ng ikatlong anghel ang kanyang trumpeta at nahulog mula sa langit ang isang malaking bituing nagliliyab na parang sulo at tumama sa ikatlong bahagi ng mga ilog at mga bukal. Ang pangalan ng bituin ay Mapait. Kaya pumait ang ikatlong bahagi ng tubig at maraming tao ang namatay nang makainom ng tubig na iyon. Mga kapatid, ang maikling mensaheng ito ay para magkaroon tayo ng kaunawaan at mabuksan ang ating isip at ito'y magiging paghahanda sarili sa takdang panahon. Kaya manatiling tapat hanggang sa muling pagbabalik ng ating mahal na Panginoon. Amen.